Bakit nga ba natin pinag-aaralan ang music sa classroom? Ilang beses na akong natatanong, "Ma'am Tin, bakit kailangan natin pag-aralan ng music sa classroom? Eh, marunong na akong kumanta kahit wala ako sa tono." Sasagutin natin yan ngayon. Ang pag-aaral ng music ay hindi lang tungkol sa pagtugtog, pagkanta, o pagbabasa ng nota. Ito ay tungkol sa pagiging malikhain, malayang pagpapahayag ng sarili, at mabilis na pag-iisip. Bukod dito, natututunan din nila ang pagtulong sa isa't isa, pagiging matyaga at masipag. Dito sa Pilipinas, dahil binubuo tayo ng napakadami mga isla at isa tayong arkipelago, binubuklod tayo ng musika para maging isang lahi. Itinuturo din ng musika ang maging bukas sa pagtanggap sa bawat isa. Mapaibang lahi man yan, mapaibang musika man yan, o musika man yan ng Luzon, Visayas o Mindanao. Sa pamamagitan ng musika, natututunan natin kung paano natin rerespetuhin, uunawain at iintindihin ang mga bagay na hindi natin madalas na naririnig at hindi natin naiintindihan. May iba-iba man tayong paniniwala at saka mga pinagmulan. Tandaan, ang musika ay hindi lang basta aral. Ito ay isang daan para tayo ay magkabuklod-buklod para sa mas magandang bukas. Go Pilipinas!